Um, yes, magandang hapon. Maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa MediaCon ng Totoy Bato. Ah, maraming salamat sa lahat ng mga bumubuo, mga ating mga artista, production staff, ang aking mga co-directors, the producers, and the bosses of T V five. Maraming salamat kasi kung wala kayong lahat, wala rin tayo dito. And anyway, iniimbitahan po namin kayo na samahan kami uli sa panibagong paglalakbay ni Totoy Bato. Patapos na po ang paglalakbay ni Norman de la Cruz ng Lumuhod Ka sa Lupa. Ah, ito po ay isa na naman sa mga pinakasumikat na obra ni, ng ating legend, isa sa mga naging haligi sa pagsusulat ng ating industriya at ng ating, ah, telebisyon, pati na rin ng ating pelikula, ang tatay ni Peach, si Direk Carlo J. Caparas. And C J also. And kagaya ng sinasabi ko, ah, sinabi ko dati, nagpapasalamat ako sa Caparas family sa pagbibigay sa amin ng tiwala na kami yung tumao, magpatuloy sa legacy ni Direk Carlo J. Ah, I know na hindi siya madaling sundan, pero, ah, with this powerhouse cast, I don't think, ah, kasama yung buong team ng Totoy Bato, ah, malayong malayo rin ang lalakbayin ng Totoy Bato kagaya ng Lumuhod Ka sa Lupa. So samahan niyo po kami. Maraming salamat po.
Thank you, Direk. Siyempre, yung cast, pakinggan natin. Let's start with Benz. Benz, kwento mo kami sa iyong ah, character dito. Ano ba yung mga dapat abangan sa iyong character sa Totoy Bato?
Ah, ako po dito si Mason, ah, ang kanang kamay ni Dwayne. Ah, isa sa kaiinisan niyo po dito, kontrabida. Isa sa masama.
<laughs> Masama-sama, kontrabida. Ikaw yun. Oo, talagang. So, ikaw, kumbaga, yung kaiinisan, bagong kaiinisan ng mga kapatid natin.
Opo, sisiguraduhin kong kaiinisan niyo.
<laughs> Okay, Billy. Ikaw naman.
Um, ang karakter naman ni Billy dito ay si Dustin Donaire, isa sa mga bully ni Totoy simula ng pagkabata. At tinatry niya pa rin maging bully paglaki niya.
<laughs> Ayun.
So, nasa dark side din yung karakter ni Dustin.
Ah. Mukhang uh, nabuli mo talaga si Kiko dahil kita mo talagang <laughs> mukhang matindi ang pinagdaanan sa'yo ni Totoy Bato, pare. Okay, Andrew?
Hello po sa inyo lahat. Ah, syempre, ang role ko po dito. Ako pa rin ang pambansang best friend ni Kiko dito. Ako dito si Jet. Pag sa labanan, syempre, ah, maasahan ako ni Totoy dito dahil malakas ako makipag ah, basag ulo dito. And syempre, ngayon, dati kasi sa lumuhod, talagang pasaway lang ako eh. Pero ngayon, medyo mapagmahal na ako dito.
Oo. Ayun, oo. May pagmamahal na si Andrew dito <laughs> sa Totoy Bato. May mga reactions tayo. C J, ikaw naman.
Good afternoon, guys. Uh, ako dito si Lieutenant Alex Maningas. So isang typical corrupt cop na humahadlang sa ating bidang si Kiko uh, from attaining justice, uh, so to speak.
Mm.
So dami kong mga hadlang na ipipresenta and makikita na lang natin ano yung mga hadlang na yun as we progress with the story.
Mm. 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 Oo, oo. As we progress, yan ang maganda doon, yung aabangan natin kung anong, di ba, yung mga hadlang na sabi mo nga na pagdadaanan din ni, ni Totoy. Okay, next naman natin, si uh, Lester.
Hello po sa inyo lahat. Ako po dito si Alvin Anastasio, ah, dating police na biglang naging secret muna kasi baka malaman nyo na. At hindi rin po ninyo alam kung ako ay mabait dito o masama. Although cute po ako, mukha po ako mabait, pero tignan na lang po natin kung ano po mangyayari. Maraming salamat po.
Okay, punta naman tayo kay uh, Art. Ay, hindi. Sino next natin? Si Ivan, sorry.
Uh, yes, I play Rocky Castillo, the uh, heir to the Castillo Empire.
Okay, yeah.
And uh, at the same time, I can be the corporate face for our legitimate businesses, and at the same time, kind of the strong arm of our more like illegitimate businesses.
Okay.
Yeah.
Okay. Next natin, kay Noni. Sir.
Ah, ang Hello?
Naka-on ba?
Ayan.
Ayan.
Ah, ako'y ah, gumaganap na papel na si ah, Father Nico na kapatid ni Alan na tat, ah, tiyo rin ako, tiyo ako ni, ni ah, Totoy.
Mm. Totoy. Parang nakita natin, sir, dun sa trailer, ikaw yung, uh, kumbaga, oo, <laughs> Mister Miyagi daw.
Eh, para akong pinapayuhan ko siya, tas nung bata siya, tinuruan ko siya kung paano lumaban.
Ayun.
Ganon, kasi napapa-trouble siya. So, yung mga ganon.
Oo. Kumbaga si Karate Kid may Jackie Chan, si Totoy Bato meron ka.
Oo. <laughs> Oo, parang ganon.
Parang ganon, parang ganon, parang ganon, sir.
<laughs> Parang ganon. Yan. So ako eh, excited na nagtatrabaho sa kanila kasi maraming first.
Oo.
Sa tagal ng ah, pagtrabaho ko sa industriya, ngayon ko na nakatrabaho si Direk Albert Langitan. Nakakatuwa naman at ah, nagkaroon din ako ng pagkakataon. Si Kiko, at saka sa T V five na nagkaroon akong ganitong role na medyo ano, ma- maganda.
Yes. Mm-hmm, mm-hmm. Thank you, sir. Always a pleasure having you as part of the cast and watching you. Okay, next to ma'am. Punta tayo kay Sir Art. Sir Art? Ito si Sir Art, oo. Ay, isa, kinainisan kita sa incognito eh. Oo, eh. <laughs>
Uh, Naka-on ba to? Okay.
Yan, yan. I-on nyo, i-on nyo, i-on nyo.
Gusto ko lang, gusto ko lang, gusto ko lang i-explain, ano.
Yes, sir. Go ahead.
Alam mo, ang kagandahan ng storyang to, parang walang bida, walang kontrabida eh. Pinapakita yung katotohanan ng buhay that everybody is fractured.
Mm.
Lahat tayo black and white eh, pero we're not neither on one end or the other. And that's what you're going to discover. So we can't really tell you too much para hindi ma-spoil, no? Pero just keep that in mind na tao lang itong mga to. Nagkakamali sila, pero minsan santo sila. May good days, may bad days.
Oh, that's a way to put it, di ba? Tao lang din naman sila eh. That's a great way of looking at it. Sir, thank you. Sir Mon Confiado.
Yes, uh, I'm playing uh, Don Silvio Castillo, isa sa pinakamakapangyarihan at pinakamayaman sa Pook Paraiso. Mortal na kalaban itong mga Perezes na dalawang katabi ko.
<laughs> Pinagitna, nag sa gitna ka pa eh, no?
So, medyo pinaplastic ko lang muna ngayon sila rito.
<laughs>
Pero sobrang honored ako na grabe ang casting at husay nitong, uh, itong pangarap kong casting na kasama sa teleserye. Itong mga katabi, lalo na si Miss Eula, ito.
Mm-hmm.
Ito ang pinakamahusay para sa akin eh.
Siyempre, susunod na si Miss Eula. Miss Eula Valdez!
Thank you. Good afternoon, everybody. I play Ruby Perez, ang uh, God-fearing siya at butihing uh, ina ni Diego Loyzaga as Dwayne Perez and asawa ni Don uh, Pedro Perez. Uh, surprise na lang yung mga darating.
Yan, oo.
Thank you.
Medyo nakita naman din natin sa trailer, doon may patikim na Miss Eula eh.
Yes.
Okay, thank you so much, Miss Eula.
Thank you.
Of course, Miss Cindy Miranda.
Ah, hello. Ako po, um, ako po si Amber Castillo dito. Tatay ko si Kuya Mon Confiado at kapatid ko dito si Ivan Padilla. So yung character ko, naniniwala na hindi lang lalaki ang pwedeng mamahala sa isang pamilya. Ako, feeling ko kaya ko din yun. So sa lahat ng plano ko dito, kakailanganin ko yung tulong ni Totoy Bato para matupad lahat ng kung anumang plano ko.
Yon, at syempre, Miss BeaBinene bilang Emerald Espejo. Tama.
Yes, salamat po Sir Andre. Magandang hapon po sa inyong lahat and I believe we're also streamed online. So magandang hapon po sa mga nanonood online. Ako po si BeaBinene at ako po si Emerald Espejo dito sa Totoy Bato sa T V five. Si Emerald ay kababata at uh, kaibigan ni Totoy Bato at ni Dwayne. Of course, si Kiko at si uh, Diego Loyzaga. Anak po ako ni Miss Katya Santos at kapatid ako ni Kean Cipriano.
Um, ayun, uh, masayahin siya, very bubbly, pero meron siyang may encounter na uh, something that will motivate her and will make her leave um, Pook Paraiso. So abangan niyo po kung paano magkikita-kita ulit si Emerald at kung ano yung magiging mission niya sa buhay at uh, magiging kasama niya si Totoy Bato sa paglaban sa katotohanan.
Yun, thank you, Bea. Yun ang aabangan natin.
Salamat po.
At syempre, a brother, ito, he deserves uh, everything he's been getting right now. Ang Totoy Bato natin, KikoEstrada!
Unang-una, maraming salamat sa lahat na nandito. Gusto ko magpasalamat sa Diyos. Kung wala siya, wala tong lahat. I want to thank my family. I want to thank Viva, Boss Vic, buong Del Rosario family. I want to thank T V five, my bosses here. Tita Maru, where you at, girl? I love you. Ate Louver, Kuya Jet, Zai, Ambo, siyempre, Direk. This is a collaborative effort. This is not me. Hindi po, hindi lang po ako to. Lahat po na nandito, ang motto namin is to do simple things extraordinarily well. That's lumuhod ka sa lupa. At Totoy Bato, ito po yung unang project nakadikit ang Lolo Pakito ko na gagawin ko. I can't wait for you to watch. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you.
Aabangan natin, Totoy Bato! KikoEstrada. And at this point, I'm sure, kanina pa, nakikita natin yung mga friends.